Tatlo katao ang nasawi habang pito ang sugatan sa naganap na karambola ng tatlong sasakyan noong linggo na madaling araw sa Barangay Talisay, Tiaong, Quezon. Kinilala ng Quezon P N P ang mga nasawing biktima na sina Leo Montecalbo, Angelo Palacio at Guillermo Catamco. Habang sugatan sina Nisser Luminog, Lenie Dizon, Sandy Reyes, Jean Cabacos, Rex Cañete, Eric Atienza at Roshan Pelayo. Ayon sa Tiaong Police, naganap ng alas tres ng madaling araw nang maganap ang aksidente sa Maharlika Highway sa Barangay Talisay, Tiaong, Quezon, kung saan sangkot ang isang S U V, isang pampaserong bus at isang van. Lumitaw na patungong Bicol ang S U V at van nang pagdating sa Barangay Talisay sa nasabing bayan ay biglang nag-overtake ang van at nagkasalpukan ang pampaserong bus. Sa lakas ng impact, wasak ang dalawang sasakyan na nagresulta ng pagkamatay at pagkasugat ng mga sakay nito. Nabatid na accident prone area ang pinangyarihan na aksidente habang inaalam pa ng P N P kung may linya o kulurom ang naturang van na napag-alamang ito pala ay biyahe papuntang Masbate at nagmi-make up ng mga pasahero. Ito ang Birada F M one oh one point three nagbabalita.